So, what's up mga kaibigan? O, ngayon ay alam niyo naman kung ano yung pinaka-trending ngayon na issue. Itong tungkol sa rally na magaganap na gagawin ng Iglesia Ni Cristo sa buong Pilipinas, sa bansa natin. Ito ay gaganapin sa January thirteen sa taong ito, two thousand twenty-four. Marami ang mga samot-saring mga reaksyon, lalo na yung mga nasa ibang relihiyon na mga di umano binayaran daw ang Iglesia Ni Cristo ng mga politika. Ang iba naman nagsasabi na walang sasali din sa rally na yan. Ito lang ang masasabi ko mga kaibigan. Alam nyo ba na ang Iglesia Ni Cristo simulat sapul pa lang ay talagang solido ang kaisahan yan. Hindi yan mapipigilan mga kaibigan. Kaya abangan nyo na lang sa darating na January thirteen. Abangan nyo sa darating na Lunes. Kasi magta-travel yan, nas linggo pa lang magta-travel na yan. Marami na yan, maraming, marami na tayo naririnig na talagang dadagsain, dadagsa ang milyon-milyong miyembro ng Iglesia Ni Cristo. At hindi lang miyembro ng Iglesia Ni Cristo ang sasali dyan. Sigurado yan mga kaibigan, pati yung ibang relihiyon nakipagsimpatiya na dyan para, para ano rin, para sumalis, para sa kapayapaan. Walang political issue na gagawin. Gagawin ng Iglesia Ni Cristo hindi sa kung na may papanigan sa alinmang mga, uh, mga political parties, mga politician natin, wala. Walang pinapanigan yan. Ang gagawin ng Iglesia Ni Cristo sa darating na January thirteen ay para sa kapayapaan ng sambayanang Pilipino. Ang iniisip ng Iglesia Ni Cristo kasi mga kaibigan ay yung kapayapaan ng Pilipinas. Kasi magkakaroon kasi ng mga negative effects kung matutuloy yung impeachment sa Vice President natin, sa pangalawang pangulo natin, ikalawang pangulo natin, pangalawa, kay Sara. Yung mga investors, sa halip na mag-invest sa atin, ang mangyayari dyan ay masabi, nagkakagulo na nga kayo, mag-i-invest pa kaya? Yun ang tinitingnan dyan. At sa halip na, yun, sa halip na mag, um, mag-focus yung, yung mga Pilipino sa problema, eh, ang mga Iglesia Ni Cristo, ang tinitingnan niyan ay kung paano maging mapayapa ang ating bansa. Yun mga kaibigan. Kaya abangan na lang natin. At maraming may mga tuntunin yan na ipapasunod ang Iglesia Ni Cristo. Maraming tuntunin yan na dapat nasundin. At alam naman natin, simula sapul ang mga Iglesia Ni Cristo kapag nagrarally, walang gulo yan.
Walang mangyayaring kaguluhan dyan. Kasi mismo ang mga miyembro nila ay alam naman natin, mga disiplinado yan. Ayaw yan ng gulo. Ayaw ng kung ano mang makakasira sa kaisahan nila. Kaya sa mga nagnanais na sumali din sa rally ng Iglesia Ni Cristo, welcome po kayo dyan. Welcome po kayo. O, itong opinion po natin ay ito po ay kuro-kuro natin at base na rin sa ating karanasan. Hindi naman talaga, wala ka naman nakitang rally ng Iglesia Ni Cristo na naging magulo. At pagkatapos nga ng rally, makikita mo dyan, yung kalinisan, gagawin pa rin yan ng Iglesia Ni Cristo. Yung lugar na pinagdausan ng rally, sigurado yan, malinis yan. Kaya saludo tayo sa mga Iglesia Ni Cristo. Ganun sila. Kaya sumama na lang tayo sa kanila. Kasi ang isinisigaw lang naman nila ay kapayapaan. Eh, sayang naman ang mga pinuhunan ng mga pinuhunan ng mga namatay nating mga bayani para sa kapayapaan, kaisahan ng sambayanang Pilipino. Kung mismo-mismo tayo mga Pilipino ay hindi nagkakaisa. O gaya nga ng nangyayari sa dyan sa pamahalaan natin, sila-sila mismo nagtatalo-talo. Ah, ang masasabi ko lang naman, opinion ko naman, na sana naman naihalal kayo dyan ng taong bayan, igawin nyo yung para sa ikabubuti ng taong bayan. Huwag yung personal interest, yung iniisip lang natin. Isipin natin yung mga nakakarami. Ang dami-dami pang mga Pilipinong mahihirap, naghihikahos. Ba't, ba't, ba't hindi yan ang pukusan natin na matulungan sila, umangat ang buhay ng bawat Pilipino upang lahat tayo payapa. Pati yung paglilingkod natin sa Diyos, payapa din. Yun lang naman ang hinihiling dyan ng Iglesia Ni Cristo. Kaya shout out sa mga vlogger na uh, nakakatulong din para sa uh, may pakalat ang impormasyon patungkol sa mapayapang kilusan o pagkilos ng Iglesia Ni Cristo. Kasi yung gagawing rally ng Iglesia Ni Cristo is rally for peace yan, para sa kapayapaan, hindi sa kaguluhan, hindi. Walang papanigang ano yan, walang papanigang uh, politika yan, walang papanigang o kay President ba yan o kay, kay Vice President o kung kanino pa man, wala. At sa totoo lang, yung mga naririnig natin na ang Iglesia Ni Cristo daw ay tumatanggap o nabayaran, hindi po totoo yan. E bakit pa tatanggap ang Iglesia Ni Cristo? Kung tatanggap ang Iglesia Ni Cristo, e bakit mismo yung mga politician nakikisuyo sa Iglesia Ni Cristo, lalo na sa araw ng halalan?
O ito lang, sinti, uh, sentido komon lang. Ako, halimbawa ko, binigyan ko yung I N C ng dalawang bilyon, edi siyempre, makokontrol ko sila. Pero hindi, hindi lang nangyayari. Subukan mong bayaran ng I N C at ikaw pang hindi sasamahan. Ganon sila. Ganon sila ka, ano, ganon sila kalakas. Kaya hindi, hindi tayo naniniwala ng Iglesia Ni Cristo ay binabayaran. Wala yan. Lahat ng naririnig nyo na ang Iglesia Ni Cristo binabayaran, tumatanggap, kasinungalingan yan. Kasi kung iisipin natin, ilang milyon ang miyembro ng Iglesia Ni Cristo, mga kaibigan. O, maghandog lang yan. Maghandog lang yan ng tigba twenty. O, sabihin natin, two million. O, maghandog ng twenty. E ano yan? two million times twenty. E forty million, isang, isang sambahan lang yan, mga kaibigan. Nako. Kaya hindi kailangan ng Iglesia Ni Cristo ang pera. Hindi kailangan ng Iglesia Ni Cristo ang pera ng politician. Hindi. Hindi magpapabayad yan. Ganon ang Iglesia Ni Cristo. At sa lahat naman ng relihiyon, gising naman tayo sa katotohanan na ang Iglesia Ni Cristo ay may prinsipyo. Sumusunod talaga yan sa aral na sinusunod nila sa banal na kasulatan. Yun nga eh, sabi nga nung nakausap natin na Iglesia Ni Cristo, kinausap ko, bakit kayo magrarally? Eh, ang sagot ng Iglesia Ni Cristo, nakatala pa rin sa Biblia. Ibigay ang kay Cesar, ang para kay Cesar, at ibigay ang kay Kristo, yung para kay Kristo. Ganon sila. Nagpapasakop, nagpapasakop din sila sa pamahalaan. Ganon ang ganong ka-prinsipyo at kama makasunurin yung mga Iglesia Ni Cristo. Kaya mga kaibigan, yung mga yung mga naninira sa Iglesia Ni Cristo, huwag nyo nang gagawin yan. Uh, ang dami-dami lang gustong sumira sa Iglesia Ni Cristo pero hindi nagtatagumpay. Kasi nga, na nararamdaman naman natin eh, na kinakasihan talaga sila ng Diyos. Yung tagumpay nila, nakilala ang Pilipinas, na dahil sa kanilang pinagawang uh, Philippine Arena, the world biggest arena, di ba? The biggest uh, arena in the in in the world. Isipin mo, isang relihiyon nagpapagawa niyan. Hindi nga nagawa ng Pilipinas yan eh. Oh, kung hindi yan kinakasihan ng Diyos. Kaya saludo tayo sa mga I N C. Ganon sila. At saludo tayo sa pamamahala ng I N C dahil isang command lang ng ano ng kay Eduardo, o kapatid na Eduardo, lahat ng I N C members sunod. Ganon sila. Kasi alam ng mga I N C members na yung ginagawang pagpapasya ng pamamahala, iyon, naniniwala sila, yun ay may pagkasi ng Diyos. Kaya sinusunod nila. Kaya sana naman matauhan itong mga tao natin sa gobyerno na kung nagagawa nga ng Iglesia Ni Cristo yung kaisahan, ba't hindi nyo magawa? Ba't kayo nag-aaway-away? Hindi ba inihalal kayo dyan ng taong bayan para para Iangat ang kabuhayan ng taong ng sambayanang Pilipino. Matulungan ang mga naghihikaw, mga naghihirap na ang dami-dami pa. Oh, eh ba't kayo nag-away-away? Di ba? Kaya medyo ano tayo diyan, medyo malaking tanong yan sa pamahalaan at ako, isang malaking ano yan, malaking sampal sa kanila. Ba't hindi nila magawa? Kasi nga alam mo kung bakit, na kaibigan, siguro, ito opinion ko lang, dahil sa tinatawag na personal interest na siguro ang gusto magpayaman, yun, magnakaw ng kaban ng yaman, ganun. Eh, hindi na dapat yan. Dapat magkaisa tayo. Kagaya ng pagkakaisa ng Iglesia ni Cristo. Kaya saludo tayo sa mga Iglesia ni Cristo. At sa mga gustong sumama, uh, mga ibang relihiyon, halimbawa sa Sabadista, yung Baptist, Muslim, uh, Born Again, uh, Jehovah Witness, at mga iba't iba pang relihiyon na nais din ng kapayapaan. Abay, bukas po ang Iglesia ni Cristo. Yung nakausap ko na miyembro ng Iglesia ni Cristo, bukas po sila para, bukas po yun, tanggap po nila, open po sa lahat yung gagawin nilang rally. Basta raw, sumunod lang po sa tuntunin na ipatutupad ng kanilang pamamahala. Yung mapayapang pagkilos para po sa kapayapaan. So hanggang dyan na lang muna mga kaibigan. Sana ay uh, makasama ko rin kayo. At sana pakisuporta rin po ng channel natin. Uh, pakipindot na lang po ng subscribe button at uh, bell button para po sa susunod na updates ay magkasama pa rin po tayo. Maraming salamat mga kaibigan.